Nag-ride kami papuntang San Juan, Batangas para masubukan at matikman ang dinarayong gotohan ni Kuya Oliver. Pipila ka nga lang ng mahaba. Pang 119 kami, inabot na na second batch. 10 a.m. kami dumating at pumila. At sa wakas, bago mag 12:30 ay naserban na kami.
Ilang kanin na lang sabi ko.
Dinosaur ribs ang tawag nila dito sa in-order namin na to.
Wow! Sarap sa
Sa 1,000 pesos, matitikman nyo na ang special Gotong Batangas ni Kuya Oliver. Pang 5 to 6 person ang order na ito. Kaya kahit dalawa lang kami, sinubukan namin to. Minsan lang mapadpad dito eh.
dinosaur.
Hindi namin maubos, nakalahati lang namin kaya may take out pa. At eto si Kuya Oliver, ang master ng gotohan sa San Juan, Batangas.